Nad! Asan ka ba? Pa? Ano nga? Ang init, grabe. Ay, salamat. May hilo. Makainom nga na malamig. Asan ka? Grabe init. Na- Nanunuyo ang lalamunan ko. Ay, salamat. Makain naman ng malamig. Uh-huh. Uh. Ba't ganito? Hindi malamig. May hilo naman.
Unay, bakit mo ininom to?
Ano? Ay, wow na ako eh. May, ginanong ko may hilo naman na tumu, maano. Ba't hindi malamig?
Hindi talaga lalamig kasi hindi may yelo laman ito eh.
Anong laman yan?
Oh. Pustiso ko.
Ano ba yan? Ay, nako, Diyos, grabe. Pustiso ba yung nainom ko? Ikaw talaga, grabe naman ah.
Na hindi na kasi ginagamit to. Sira na kasi to. Kahit anong gawin mo dito, hindi na, hindi na talaga tatagal yung lamig.
Napag, ba't nilagay mo dito sa lamisa yan?
Saka yung init, hindi na nawawala.
Kapag naman ang nainom ko yung pustiso, buti na eh, ano. Yak, kadiri. Grabe naman. Alam mo kung saan saan mo nilalagay yung pustiso mo.
Eh, bakit di mo, mo ko tinawag?
Grabe naman eh.
Meron naman rep dyan, oh.
Pakalat-kalat ng ngipin mo kung saan saan mo nilalagay. Ipirmamento mo kayo dyan sa bunganga mo. Hindi na papagkamala na pati pustiso mo na, inom ko na tuloy. Ayan, lalagay mo na naman. Tapos tatanggalin mo na naman.
Hmm. Okay na.
Oh. Doon ka. Nainis ako eh.
Tinanggal ko na. Inom kang tubig.
Ano?
Inom ka.
Mm, inom ka. Grabe. Naglalaway tuloy ako sa...
Meron tayo dito malamig, oh. Ito malamig, oh. Hmm.
Naglalaway ako sa ginagawa mo na yan.
Ito na naman.
Oh, ano?
Ito na yung malamig.
Ayoko na uminom dito. Bak baka may ngipin na naman yan sa ilalim.
Ayaw mo.
Dahil kulay orange.
Wala na kasi, hindi na kasi ginagamit yun.
Huwag mong ilalagay sa lamisa. Eh, kung hindi ginagamit.
Hindi, nilagay ko lang saglit kasi may, pinuk may kinuha lang ako.
Kaya tawag kita, ayaw mo lumabas. Kung nasa ka, inom pa ako. Pag ganun ko, tumutunog may yelo.
Wala, pwede ka naman.
Ayaw ko na uminom doon na sa bahay. Ang bihira talaga to.
Ayaw mo na.
Ayaw ko na, huwag ka na nga tumawa. Tatawa-tawa ka pa.
Sarap.
Pakalat-kalat ang ngipin mo. Kung saan saan na nakakarating yan.
Yung tubig naman, eh, ayaw mo naman tubig dito. Lamig, oh.
Ayaw ko na yan. Wala na akong tiwala sa mga malamig yung ano na yan.
Sarap, oh na.
Nasarap ang ganaan yung ngipin mo yan. Binabad mo. Ewan ko sa'yo. Ay, bahala ka dyan.
Wala na nga. Ito na, oh.
Huh. Grabe ho. Oh. Huwag mo rin ilabas ang ngipin mo. Binas ka. <laughs>